Okay mga sir, so meron tayo ditong Honda Beat. So issue nito, uh, injector. Tapos hindi rin nagbibigay ng kuryente yung kanyang uh, wire dito. So yan, so jinump lang natin siya kaya nagka-supply. Okay. So yan. So sinaksakan na rin natin siya ng diagnostic tool. So yan, nakita, kaya nakita natin yung problema niya na uh, injector. Okay. So una nyo i-check pag mer pag walang kuryente itong inyong socket na to. So trace nyo itong linya niya ng ito, laging meron to. So positive ito. Ang kinokontrol lang ng computer box ay yung negative. So yan. So laging naka-standby yung kanyang positive dito. Nagana lang or bumubuka lang yung injector niya pag nasuplayan ito ng negative galing dito sa computer box. Okay. So sa issue nito, may supply naman kanina yung kanyang itong kulay red na may lining na blue na to na wire. So yan. So may supply ito kanina pero mahina yung kanyang uh, kuryente. Malamang may wire dito na, na iilan na lang hibla yung nakadugsong. So yan. Kaya ginawa natin, so jinump na lang muna natin siya para gumana. So ayusin natin yung linya niyan mamaya. So tinesting ko lang and then gumana naman siya. So yan. So yung mga sensor niyan, bawat wire niyan magkakaiba. Kaya madali nyo siyang mai-trace dito sa uh, linya niya papuntang computer box or E C U. Kagaya nito, red na may lining na blue. So hinanap lang natin kakulay niya dito sa uh, mga wire niya sa computer box. Okay. So yun. And then nire-reset natin mamaya yung kanyang E C U para mawala yung uh, check engine tsaka yung uh, yung nag-record, nag-register sa kanya na error sa computer box. Okay. So, yo.